Hello mga kamami! Ito na ang gamot sa ating ubo at sipon. So ayan, dito ako ngayon sa labas para kumuha po ng oregano or kalabo sa Bisaya. Ayan po siya. So ayan mga kamami, nalanta na po siya. <laughs> So kukuha din tayo sa likod bahay kasi meron pa din sa kabilang side. Dito naubos na siya, kakakuha mami. <laughs> Ayan. Ayan. So kunin lang natin yung dahon niya para yan po ang gagamitin natin mamaya. Ayan. So dahil konti na lang yan, punta ako sa kabila para magkuha ng iba. So ayan na po siya mami, nakuha na po ako. Hugasan nyo po siya after nyo po makuha. Ayan, hugasan ng maigi para po sa ating pagdidik. Disclaimer lang po ha, hindi po ako eksperto pero uh, ginagamit po namin ito sa tuwing may ubo at sipon po kami kasi malaki po talaga ang tulong nito. So ayan, pag nahugasan mo na, umpisan mo na itong dikdikin. So kailangan mo lang din ng cloth na malinis para mamaya sa pag after mo magdikdik para makuha po talaga natin yung katas niya kasi kailangan natin yung katas. Ayan, dikdikin natin maigi para lumabas yung katas ng dahon. So, kung gusto niyo pong subukan, nasa sa inyo na po. Pero, napakarami po ang gumagamit nito. Herbal po siya. So, wala po siyang um, masamang epekto, no? So, may mga iba kasi na kahit naggagamot na hindi pa rin nawala yung ubo. Tsaka sa panahon din ngayon guys, dito sa amin laging umuulan. Tapos ulan araw-araw, tas minsan may init, tapos ulan. Kaya yan, ah, hindi talaga maiwasan na magkaubo. So ganun lang ang gawin nyo guys. Ayan, pigaan lang, pigaan para lumabas yung katas ng oregano or ng kalabo. Ayan, kalabo po sa Bisaya. So ayan, ayan, pinipigaan ko siya guys. Madali lang naman itong gawin at saka madali lang tumubo itong oregano guys. Pwede kayong mag, um, magtanim sa likod ng bahay nyo or harapan, parang sa amin guys. Nakasanayan na namin itong gawin kasi nga yung mga bata dito sa amin guys ay lagi po silang nagkaroon ng ubo at sipon. So ganyan po yung ginagawa namin. Kahit uh, nag-iinom din naman sila ng gamot, pero minsan kasi talaga hindi po talaga siya nawawala sa gamot. So ayan na guys, ayan na yung mga napiga ko. Ayan, so ang ginagawa ko guys ay hinahaluan ko po siya ng honey para hindi naman po uh, mapakla pag tingnan, pag ininom nila, no. Honey at saka lemon kung gusto ng, uh, or lemon or kalamansi kung okay lang sa anak mo at gusto niya, mas maganda din yung may kalamansi din, no, kasi uh, dagdag din yung tulong. So ayan, so kayo na po ang bahala kung hanggang saan ang gusto niyo ibigay ito sa anak ko para sa uh, eight years old. So binabigyan ko po minsan ng ten milliliters.